Go, kuya, go, go. Go, kuya, go. Ilang ano na, ilang oras na? Grabe, thirty-five, thirty-five seconds pa lang. Ilang ano lang yan, ilang, apat na slice na lang, guys. Okay, kuya, pwedeng malaman ko ano pangalan mo?
Sige po, pwede po. December Obligado po.
Taga saan ka, kuya?
Wawa Bukay Bataan.
Ah, so kam- first time mo narinig si Buriquo?
First time, for the first time, sa totoo lang.
So first time mo din siyang matitikman?
Siguro, first time lang din po.
Okay, mas okay yon. So sa tingin mo, kaya mong maubos to sa pinakamabilis mong oras?
Kayang-kaya.
Okay, so guys, hindi na natin ito patatagalin pa. At the count of three, kuya ha. At the count of three. One, two, three, go!
Harapan lang, harapan.
Anong comment mo? Comment mo sa kanya?
Tao talaga yan.
<laughs> Nice, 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 nice. Go, kuya, go, kuya, go, go. Go, kuya, go. Go, kuya. Go, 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 kuya. Go. Go, <laughs> go. Ilang ano na, ilang oras na? Grabe, thirty-five, thirty-five seconds pa lang. Ilang ano lang yan, ilang, apat na slice na lang, guys. Apat na slice na lang. Alam na natin to kung ilang segundo to, ilang minuto to. Go, kuya, tatlo na lang, guys. Tatlong pizza na lang. Go, kuya. Go, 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 kuya. And guys, so sa lahat ng mga taga-Balanga dyan, uh, meron po kaming ikapitong branch po dito sa uh, sa Doña Francisca. Yan, malapit po sa Saint Joseph Hospital, ang Buriquo Pizza. Yan. Kung napapasyal kayo rito guys, please visit our store. Tikman nyo na yung pizza namin. Yan. Go, kuya. Go, go. Go, kuya. Grabe, isang pizza na lang guys. one minute and twenty seconds. <laughs> Grabe. Grabe si kuya. Tubig, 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 tubig. Tubig. <laughs> one minute and twenty seconds. <laughs> Okay, go kuya, go, go. Grabe. Grabe. Ibang level to, one minute and fifty seconds. Okay kuya, so pakita natin sa camera kuya ha. Pati ako napapalunok <laughs> guys. Ilang minuto? one minute and fifty-eight seconds. So thank you kuya. one minute and fifty-eight seconds. Ayan. Perfect. one minute and fifty-eight seconds. Almost two minutes guys.